Unang-una po, siyempre, masaya at uh, magpasalamat tayo po. Kaya kaya katamong kasyudad Mabalacat, keng tiwala ang pong support ang pikalub da po keng buong grupo na ng Team Zeljun. Ang totoo na po nini, uh, majority po rin konselor tamo sinambot lang.
Nano pong nano pong buri na sabyan nini na
Kalo pa na mo yung sinabi ko, yung uh, election na dinalang kay Mabalacat, uh, wala mo, eh, campaign eh. Nung palagi ko po sasabihin, revolusyon da po rin Mabalacat, para king tunay pa magbayo king syudad Mabalacat. Magtuloy-tuloy na po rin. Actually, ganin na panluklok uh, mayor, vice mayor, ken ding programa naman mawawala. It's a matter of priority ang pang-implementation ken eh. Ikami na do Mayor Zeld, uh, inaman compromise me, itang uh, makasahop ka rin tao yung B M E. Healthcare, itang kakatamong education, ang popo itang kakatamong uh, pagkain sa pagkainan. Lalo na po ngayon, uh, ikatiwala na katamo po ng kakatamong kasyudad bilang uh, vice mayor, makaasa kayo po itang palagi kong sasabihan, itang transparency and accountability, talagang ipatupad tayo po ito. Uh, maragul na man tiwala ang kakatamong uh, mayor-elect, uh, Mayor Gerald Aquino, na uh, we have the same sentiments. At so kami kanya para sumawat at magserbisyo mo karin. Maragul pong factor, siyempre, ring uh, pamilyang Pineda, Inanay Gob, i Gob Delta, ang papa po, siyempre, yung kakatamong Tatay Bong Pineda, na magumpisa po niyang uh, kinampanya kami, ay na kay Pulikwan. Balik-balik kay po Mabalacat para pag-isabi na kay po karang kasyudad tamo na iboto yung Oreni, huling uh, akakit ko, uh, dapat lang mayap king syudad Mabalacat.